Hey, good day mga Chang! At ito nga pala ang ulam natin sa ating agahan, lumpiang toge, lumpiang Shanghai. At nagluto din nga pala ako ng longganisa baon ni Kurt sa school. At nagluto din po ako ng sinangag. Ayan, napakasarap niyan. At ito na yung ating mga pinrito na Shanghai at saka toge. Ayan, yan ang uulamin namin yung almusal hanggang tanghalian. At ito na nga pala, andito na yung ating papa, yung ating service. At ihahatid nga pala namin si Kurt papuntang school. At ito na nga, palabas na tayo ng Eskinita. At ayan na nga, nasa highway na tayo. Ayan na nga si Kurt. Ayan, at pogi-pogi, bagong gupit. At ayan nga pala yung aming papa, ang aming tagapaghatid at tagapagsundo sa school.
At ito nga pala mga Chang, andito tayo sa Saberville at papunta na tayo sa school ni Kurt. At ito na nga pala, 'di ba? Ang bilis. Andito na tayo sa school. At ayan nga pala yung Project 3 Elementary School. Sa likod naman niyan ay yung Quirino National High School.
Ay, maglalakad kayo? Bye, Kurt!
At ayan yung kaklase ni Kurt noong siya ay nag-aaral sa
Kurt, pasok na?
nursery or sa daycare.
Ayun si Teacher Emmy, oh.
Ayan nga pala at nakapasok na si Kurt sa loob ng gate. At ayan na yung teacher niya, oh, si Teacher Emmy. O, diba? Ayan na si Kurt. At naglakad na sila papunta sa loob. At ang gagawin naman namin ngayon ay uuwi na kami ni Papa at kami ay babiyahe mga Chang. Sasama nga pala ako sa pagbaback ride or backride ako ni Papa. Tagatawag ng pasahero dahil kailangan naming makadami. <laughs> O, di ba? Para maraming ano, maraming coins. Maraming ano, pang-ipon. At ito nga pala yung napakabait na aso nung nagtitinda na si ate. Ayan, may maliit siyang tindahan diyan. Diyan bumibili yung mga driver ng mga ano, ng mga pagkain or yung mga kape. Ganyan. At ito nga pala ay napakabait na aso dahil wala pa daw <laughs> nakakagat, o, di ba? At napakabait kahit hawakan nga ng ibang tao, hindi pala ito nangangagat talaga at napakabait. Ayan nga, at ang daming pasahero. Ito nga pala ay pasahero ng papunta sila sa Ateneo. Mga estudyante ng Ateneo naghahanap ng tricycle na may sticker ng Ateneo. Yun nga palang tricycle ng aking sweet lover ay Walang sticker. Hindi siya kumuha ng sticker. At ito nga pala, may pasahero na kami. At ang sabi nga ni Papa ay magpapahatid siya sa UP Town Center.
Saan daw ba?
O, di ba? Ang daming truck. Labasan na naman kasi ng mga truck. Ayan, at andito na nga pala kami sa harap ng UP Town Center. Ito na nga pala yung pinakamalapit na pasyalan sa amin dahil walking distance lang talaga. Sobrang lapit. Kaya kung gusto naming magpalamig, dito lang kami napunta. Ayan, at ang pamasahe nga pala dito, simula sa pilahan ay 50 pesos. Ganyan. Ang iba kasi ang style dito, special ang labanan. Pero meron din naman na mga nakapila dito sa may terminal sa amin. Pipila sila tapos, ayun, 15 pesos per head. Pero kapag nandun ka sa may kanto or dun sa may pilahan sa may Katipunan or dun sa may 7-Eleven is special talaga dun. Pag
Yan, at magsusundo na nga tayo, mga Chang. Nandito na tayo sa loob ng school.
Ayan, at nandito na nga pala ako sa loob ng school. Ayan yung mga nanay at nasundo sila sa mga anak nila. Ito naman ako, busy-busy na sa paglilinis dahil pinapaspasan ko na nga dyan. Dahil nga gusto ko na rin syempreng matapos at makauwi. Actually, kahit ganyan lang yan, Diyos ko, pawis-pawis ako dyan pa sa paglilinis kasi kinukuskus ko talaga yung mga table. Si Kurt, o, papansin talaga. Ayan nga pala mga Chang. At ang room nga pala dito ng kinder ay tatlo. Tatlo yung room ng kinder. Tapos may schedule sila na 7 to 10, tapos 10:30 to 1:30. Ayan. Depende kung ilan ang estudyante. Parang nasa 20 something ata yung sa pang-umaga. Tapos sila Kurt naman is nasa wala pang 20. Ganon. Tapos yung katabi nila Kurt ay grade 1. Ayan. Tapos yung iba na sa ano na yon, yung grade 3 ata hanggang grade 6 ay doon na sa building hanggang 4th floor. Ayan, maliit lang yung Project 3 Elementary School kasi ilan lang talaga yung mga, parang ilang section lang din. Parang apat lang ata sa isang, bawa grade 6. Apat, ganyan. Pag grade 5, mga ganun, apat din, parang apat na section. Sobrang onti lang talaga. Hindi kamukha sa ibang school na sobrang Sobrang laki. Ayan, at inuuna ko nga pala dyan na punasan ang mga table dahil maraming sulat yan ng mga crayons at saka ng pencil. So, kinukuskus ko mabuti para naman malinis. Tapos, yung pagkatapos ko punasan yung table, pupunasan ko naman yung upuan. Tsaka ako ipapatong sa ibabaw ng lamesa. Kasi yan yung ano dito. Yan daw, ganyan daw yan kung papaano ise-set up. Yan, nagwawalis na nga pala ako dito. Tapos, pagkatapos kong magwalis at pag nawalisan ko na yan lahat, ang gagawin ko naman ay imamap ko. Ganyan lang ang ginagawa ko araw-araw, mga child ba? Saya-saya. Ako na ang maglilinis talaga niyan araw-araw kasi lagi ko ang sinasabi na yung mga nanay ay nagkasundo nung nag-meeting kami na magbabayad na lang sila sa maglilinis. Ayun, wala naman ditong ibang babayaran. Depende na lang. Halimbawa, kagaya ko. Sa akin lang napunta pero dapat talaga may maglilinis. Ako naman is nakabayad na ako sa isang buong school year. Nabayaran ko na yung bayad sa linis. Mura lang naman. Ayan. At ang next ko dyan ay magmamap naman ako. Ayan. At ang next ko naman pagkatapos ko mag-map, sa CR naman. Lilinisin ko yung CR nila. Ang cute-cute ng CR. Ayan. At pagkatapos ko naman maglinis, ayan, uwian na. Ganun lang ka kadali. Pero kahit paano talagang pawis-pawisan din ako <laughs> dahil mapagod din yung ganito kasi nga medyo malaki-laki din yung classroom nila. Ayan. Tapos, sabi ni teacher, kasi wala pa naman akong 1 month naglilinis dito. Ang gagawin daw dito ay ifo-floor wax every Friday. Ayan. Kayang-kaya ko naman yan i-floor wax kasi malaki naman ang katawan ko. <laughs> Diba mga chang? Tapos, ang hirap talagang magkwento. Pero, ang nakakatuwa dito sa ano nila Kurt is talagang mabait si teacher. So, talagang maintindihin at saka mahinahon siya magsalita. At saka laging nakangiti at saka siya ay very approachable. Ayun. Kasi hindi naman talaga lahat. Pero swerte na natin pag talagang approachable ang ating mga teacher. Siyempre, dapat ang mga parent is approachable din. Para it's a tie, tulungan ang magulang at ang teacher. Ay.
Hi guys!
Hi guys!
Pauwi na po kami. Andito po kami sa school.
Uwi na.
Katatapos lang po namin mag-cleaners.
Cleaners. Mama. Ma. Bahay na yun, oh.
Kuya Donald, naglilinis. Hi! Hi ka! Kaway ka!
Bye-bye.
Sama natin sa vlog. Hi! Tete, dito. Tingin. Kurt! Kurt!
Ivan! Papa na ba shirt niyan? Lang.
Dito nga pala ay uwian na ng mga estudyante or nung mga high school dito sa Quirino High School. At sobrang daming estudyante dito, grabe. Ayan. Ano pa lang yan, pangunang bugso pa lang ng labasan yan. Diyos ko, mamaya talagang crowded na crowded na. Sobrang daming mga estudyante dito dahil halos dito lahat nag-aaral dahil sobrang laki ng campus na yan. Ayan. Nahihiya sila, oh. Ayaw nila magpa-video. Pauwi na nga pala tayo mga Chang para makapagpahinga na dahil maglalaba pa ako ng maraming labahin dahil nasira nga ang aming washing machine. O, di ba? Ang saya-saya, dito na kami sa UP Town Center. At yun lang. Thank you for watching. Babu!